I-relax lang. Ma'am, kay
Yung iba, talagang pinipilit kahit na nasasaktan na yung customer. Ini-insist. <laughs>
Ma'am, kasi sira yung kuko dito sa gilid. I-overcut ko siya.
Oo.
Okay lang sa'yo?
Oh, overcut mo yan. Lagi yan ino-overcut nila.
Kasi po sira.
Ganyan din ginagawa nila. Sa akin, okay lang yan.
Ayan.
O, kahit nga kinakat mo pa lang yan, naramdam ko na ang sakit.
Ayan. Kasi, bukod sa nasug- manipis pa yung sugat, meron ng ingrown doon sa dulo na hindi nakuha.
<laughs> Oo.
Kaya maramdam mo pa rin yung sakit, ma'am.
Oo, sobra. Kinakat mo pa lang eh. <laughs>
Hmm. Tignan mo, naputol siya.
O, kasi nandun.
Kasi nandun sa loob.
Oo.
Hmm. Dry skin niya. Oh, laki. <laughs>
Laki nun. Tsaka malalim.
Medyo din ko, ma'am, ha?
Mm.
Ah.
Pero natatanggal naman siya pagka dahan-dahan lang at ayun bang inaayo, ano lang, sinusegundahan mo lang ng ano, ng, ayan yan yung liquid, anong tawag doon?
Opo.
Cuticle remover ba yan?
Opo.
Hmm. Paunti-unti siya, natatanggal siya. Huwag lang siya talaga pilitin. Kasi sa kanya,
Pag ganito pong masakit talaga, okay, medyo, alam mo, basta pakiramdam ko, hindi ko pa siya kaya, titigilan ko siya.
mm.
Hindi ko siya pipilitin.
O tapos, oh, ganun papatakan hanggang sa lumambot. Kasi doon mo siya makukuha pagka malambot talaga.
Um, depende sa lambot, ma'am.
Depende yun.
Oo. Kailangan tansyado mo. Sa akin yun, ma'am, ha. Sa akin, kailangan tansyado.
Mm.
Hindi pwedeng sobrang lambot. Hindi rin pwedeng sobrang tigas.
Mm.
Doon lang tayo sa saktuhan. Kung nakikita man mo, mo naman na medyo dry, huwag kang mag-alala. Kagagawan ko yan.
Mm.
Depende kasi sa texture ng balat yung pinag-uusapan natin.
Kasi pagka sobrang dry, tapos pipilitin mo, ay, duno, dumudugo.
Masakit.
Dumudugo siya. Grabe.
Ay, relax lang. Lumalaban.
Oo. I-mark ko nga sa kalendar. twenty-one, alas otso para hindi na ako makalimutan. Kasi, itong ano, ano ba yun? Ano ang cellphone ko? Para makabalik ako dito.
Ayun, ma'am.
<laughs>
<laughs>
Ay, hindi. Magpapaschedule ako para sa next month. Dito na ako pupunta.
twenty-one August. Hmm. Aba, Ninoy Aquino Day pala yan. Holiday. <laughs>
Open slot lang yan.
Ah. August twenty-one.
Sakit, ma'am. Sorry, ma'am.
Okay, okay. Oops.
Sakit.
Wow. Medyo.
Hmm. Dry skin, ma'am. Medyo dinidiin ko din talaga. Sakit sobra?
Hmm, hindi naman. Masakit pa. Pero okay lang.
Hmm.
Matanggal.
Ang liit lang, ha. Hmm.
Maliit lang. Pag ano, napuna ko pag dito. Masakit siya talaga.
Opo.
Sobra. Pag doon siya, yung dikit na dyan.
Kaya yung iba po nasusugatan. Tsaka nasusugatan po, ma'am. Ma'am, i-relax mo lang po.
Ah, uh, hindi na allergy.
Yan.
<laughs>
Sorry.
Hmm.
Ang laki. Tanggal nilang dry skin, oh. Ma'am, relax lang. Na ano, malaban.
Hmm.
Hmm. Yan na po.
Ha?
Yan.
Okay. Ay, sorry. Meron. Meron pa dyan eh.
Yes.
Meron pa.
Meron pa po.
Masakit siya. Ramdam ko eh. Grabe oh. Natusok talaga to.
Mm-mm.
Sa kaya pala masakit ito. Tingnan mo.
Ayun, lumambot na. Simutin ko na lang. Yan po talaga yung umano.
Sakit nito oh. Talas. Pero masakit pa siya. May sakit pa siya.
May dry skin pa po kasi.
Ramdam ko eh. Tanggal mo rin eh. Yan. Yan. Yan.
Yan.
Sorry.
Mm, yan, ganyan, yan.
Sorry, sorry.
<laughs> Galing ha, hindi mo napadugo.
Medyo didiin ko.
Hmm.
May dry skin pa.
Oo. Kaya nga eh. Ramdam ko rin eh.
Pero mga unti na lang.
Konti na lang.
Simot-simot na lang. Yung kanina, hindi mo ba napansin, ma'am? Hinugot ako. Bukod dun kanina sa ako ko.
Hmm.
Kaya lang nagpipicture ka pala kanina.
Hmm. Pinicturan ko gawa ng kaibigan ko. Bakit daw ano, layo ko. Nakarating daw ako dito.
Ah.
<laughs> Sabi ko, sikat daw na vlogger eh.
<laughs>
<laughs> Magaling siya maglinis, sabi ko. Yung kaibigan ko nagtataka, bakit daw ako dito nakarating.
Tirador po ng dry skin. <laughs>
<laughs> Ayan siya, oh. Yan yung magandang babae ko na nakikita niyo.
Ah.
Ang ganda niyan.
Hmm.
<laughs> May curlers pa.
Tirador po to.
<laughs>
<laughs>
Si Judy yan. Yung aking namang tagalinis dati, si Judy naman yun.
Baka magkalapit lang kami.
Hmm.
Ayan, ma'am.
Ayan na, okay na.
Hmm. Kala ko may narar- lumalaban.
Ah!
Sakit. Hmm. Yun ay babawasan ko lang. Hindi ko na pwede siyang lakihan kasi yun na ipatubong ko ko. Hindi na po yun ingrown, ma'am.
Hmm. Masakit eh.
Babawasan ko lang. Opo.
Sobra. Ayan no.
Baka may karugtong sa dulo.
Yun nga eh. Yun yung iniisip ko rin eh. Baka putol lang, naputol ba? Bakit ang sakit niyan? Yan ang laging nasakit.
Um,
Na hindi nila natanggal yan. Never pa talaga nasakit, natanggal niya nila, no?
feeling ko hindi rin pwedeng tanggalin.
Hindi rin siya pwede.
Kasi palaman na siya, ma'am. Laman na yung madadali niya.
Ah, kaya pala.
Hindi po pwede.
Sakit niyan eh.
Kasi kung meron pa naman to, ma'am, iba yung pagkabukol niya.
Ayan, no?
Yung parting ito, pag tinanggalan mo yan, ito, kasi yan yung nakaano dito eh.
Mm.
Baka may posibilidad na maano po yung kuko nyo, mamaga.
Mm.
Kung dry skin naman ang pinag-uusap kasi parang nasugat na yun ng konti sa loob.
Wala siyang, hindi siya masakit, makatid. Masakit siya. <laughs>
Hmm, ayan. Bukas po ang ano niyan.
Ewan ko.
Pag pinisil-pisil mo, akala mo.
Ay, hindi ko pinipisil yan. Hindi ko ginagalaw yan, lalo na pag may dugo-dugo.
Hmm.
Hinahayaan ko lang hanggang sa madra, mag, ma, ano, maghilom. Hinahayaan ko lang yan na mahilom. Wala eh, ganun talaga eh.
Eto, dry skin.
Ramdam ko siya na masakit kasi pag naglakad ako, masakit talaga siya.
Ayan lang.
Kaya, hayaan mo na. Kung hindi, wala talaga, di, huwag na nang pilitin.
<laughs> Mahirap pag pinipilit talaga.
<laughs> Oo, sana yung ano, natanggal talaga yung pinaka-main na ano.
Ang ingrown kasi natin hanggang dito lang. Ayan. Hanggang dito lang po. Hindi pwedeng pa ganun.
Mm.
Pera na lang kung sira. Pwedeng tanggalin yun. Eh, yung sa inyo buo sa loob. Yung dito lang sa pinakagilid dito ang sira.